Tiniyak ng Indonesia na may sapat na supply ng coal o uling ang Pilipinas na kailangan nito para sa pagpapatakbo ng coal-fired power plants. Ayon kay Energy Secretary Rafael Lotilla, nag-usap sila ng kanyang counterpart sa Indonesia upang masigurong may regular na supply ng coal ang bansa. Sabi pa ng kalihim, walumpu porsyento ng coal supply ng Pilipinas ay inaangkat at siyamnapu't walong porsyento ng coal na ito ay nagmumula sa Indonesia. Ang pagtitiyak ng Indonesia na may sapat na supply ng coal ang Pilipinas ay nang magpatupad ito ng isang buwang coal export ban noong January twenty twenty-two. Gawa ito ng shortage ng produksyon ng coal sa kanilang bansa at upang maiwasan hanggat maaari ang krisis nila sa kuryente. Pero sabi ngayon ng Indonesia, nag-normalize na rin ang kanilang supply ng coal sa kanilang domestic use matapos ang COVID nineteen pandemic. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Nicole Lopez. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo Pilipino.